Labay na to ni, labay na to ni. Noon gamay ra ni na barya mga bay, pero ilan ni Salomon. Anak mo yan, anak mo. Anak nyo dalawa, anak nyo. Okay. Oh, ito, baka matamaan ang ulo ah. Baka tatama sa ulo. Sige. Sige, sige. <laughs> Tapon ko na rin itong singkwenta mga bay. Ito pa, mayroon pa. Dahil may bata kang maliit. Oh, ito, singkwenta. Pasensyahan nyo na to. Sige, yun lang. <laughs> Yung iba doon, abalang-abala sila oh. So, pasensya na mga bay, yun lang ang kaya natin kasi wala na rin akong pera, no?
Dahan lang. Bilis, bilis. Kay may pulis dyan. Sabit mo ha. Bawi agad. Balik. Balik ka na. Primera high. Primera high.
Ano driver? Naloko na. Ang dami ngayong sasakyan mga bay, patawid ng Samar. Uy, yun nga pala si Arkoy. Ang problema ngayon, harangan tayo dito sa ano, madalian sila. Dito mga sa dagat sa Viking.
Dito ngayon mga bay. Dito sila Ninong. At ito ngayon. Sana hindi tayo mabala. Kasi maglagay naman tayo. Ha? Mag-team lang tayo mga bay para... So yan. Nakakuha na tayo ng viewing, ah, ng beer. So ngayon, <clears throat> after nito mga bay, pagdating natin dito sa ano, sa second station, ito naman sa Tanzania, papuntang, papuntang ano to siya? Papuntang Tikiting. At doon natin malalaman kung kami ay makakasakay pa ngayong araw na to, itong umaga na to. Kasi ang biyahe ng barko, ngayon lang umaga. Wala nang mamayang hapon kasi sa isang barko lang. Isang barko doon na umaga, isang barko rin dito na pang umaga, baka salubong lang sila. Hindi katulad dati, yung wala pang bagyo, mayroong pang gabi, mayroong pang araw, ganun ba? So mabilis sana ang ano nun, ang biyahe. So ngayon, ito yung magpapatagal dito sa Port <clears throat> Matnog, no? Pero dahil sa marami ng barko dito mga bay, kaya recommended ko sa inyo yung Poseidon talaga na barko, dahil bukod sa napakalaki ng barko na yan, mabilis pa, diba? So ngayon, walang pila dito. Walang kapila-pila. Hindi katulad dati na pag may bagyo, automatic dito, pila kaagad. Abutin ka lang ng dalawang linggo, isang linggo, kung malasing ka pa, magtatatlong linggo pa. Pero ngayon, sa awa ng Panginoon, simula na pumasok yung ano na yan dito, yung Poseidon na yan dito, walang pila. So, bibihira lang ang pila dito ngayon. At, Antilio yan. Ayun, andun yung Antilio. Shout out nga pala sa Antilio. Dito tayo. Kasi ito yung paparadahan natin. Dito tayo paparada. So yun, punta ka dun sa ticketing, sabihin mo, dalawang truck tayo ngayon ha. Para sakaling ano, makasakay tayo agad. Sabihin mo, dalawang truck tayo, ha? So yun lang mga bay, abangan nyo mamaya pagpasok natin dun sa Port of Port Matnog.
Huwag ka muna bumawi. Tamaan yung trailer. Yan na. Huwag ka bumawi sagad.
Ayusin mo yung kopya niyo.
Ano yung tingting, dadaan lang ha.
Sa?
Yung tingting ba, dadaan lang kami.
Hello, Luya. Hello.
Oh. Hello. Hello. Dahan lang. Bilis, bilis, kay mga pulis na. Sabi ko ha. Huwag agad. Balik, balik ka na. Hindi na kayo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want Want you to know. Secrets start in your heart.
So yan mga bay, magandang umaga. Ngayon nandito na po tayo sa Matnog at sa awa ng Panginoon mga bay, makasakay pala tayo ngayon. So nakahabol tayo, pero bago ang lahat, para yatang may kamay lang no, pagtuktok, maramdaman mo na kaagad kung kulang ang hangin o may butas. Pag ito, it, ibig sabihin, persado, nandito yung bigat. Tama nga naman, naman talaga, ito yung mabigat. Ito, ito, ito. Pakabigat ito. So, ayan yung isa. Yung pogi kong kasama. Ngayon, ito yung Poseidon forty-nine. Shout out kay Kapitan, pati sa mga crew niyan. At siyempre, ayan, kahit wala ng pira, at least makasakay tayo, makatawid tayo. Walang pira mga bay kasi ubos talaga ang pira namin dahil takaw sa timbang tong karga natin. Saka yung sila Ninong kagabi, grabe talaga. Tadtad kami sa huli. <laughs> Nadali pa ako. No, ah, walang ano, walang keep distance. Wala oh. Di ba yung trailer ko sa likod walang keep distance. So yung violation ko kagabi isa yan. At ito naman, kaibigan. Magandang araw kaibigan. Ano? Ano, ano, ano? Antibay ng karga niya mga bay, napakagaan. Tapos napakalakas yung tractor head. Pumapalo daw one fifty to. Grabe ang tulin ano. Ang tulin, one fifty pala ang palo niyan.
one sixty, sir.
one sixty. Grabe ang tulin. Mas lalo mong pinatulin boy. Grabe ang tulin talaga nito. Bago yung trailer, walang kaba sa pre-wheeling. Bago yung tractor head, lalo-lalo na walang kaba sa pre-wheeling. Antulin, kahit patakbuhin pa to ng two hundred K P H, walang problema. Ang gaan lang ng karga. Tapos yung driver din, ay parang driver din sa Pasen Parios, napakabilis magpatakbo. Binuntot-buntutan si Puti kagabi pero ayos lang. Kasi alam ko hindi naman yan siya overtake. <laughs> Ayan, nandito na yung forty-nine mga bay. At maghintay na lang kami kung anong oras kami isakay dyan sa barko na yan. <laughs> Shout out kay Kapitan. Parang nandun yata si Kapitan ah. Eh kita ko si Kapitan. Oh, yun, checkmate siguro yun. Basta yun lang, abang-abang na tayo mamaya. Bibisitahin natin si Kapitan. Kasi matagal kami ni Kapitan hindi nakikita mga bay. <laughs> Kapitan itong forty-nine. At Malinaw na. Hindi na maalon. <laughs> Mga pugi oh. Asa mas kapitan?
Viral na po tani karon.
Master.
Bakasyon pa.
Asa mas kapitan?
Bakasyon pa.
Bakasyon pa?
Bakasyon.
Grabe ang taas ang bakasyon ano? Ah, abi ba kung nalipat ka sa Minglanilla?
Ah.
Ikaw?
Ako?
Di siya, si ka, Master?
Ay, bakasyon masag ko nagsunod ra pa atong kapitan.
Mateo, ano mo siguro yung plano tumabalik no? Dugay-dugay naman.
Ah, di di ba di mosugot?
Balik daw karong katapusan.
<laughs> Di mosugot ay.
Ah, di mo sugot. <laughs>
Balik daw karong katapusan. Kaya siya may nagdasa akong unit po karon.
Ah, ikaw, siya po nagdala kap sa imo.
O iswap kay nara siya asikaso ba nag-swap rami. Ngangyo man siya sa kuha.
Grabe mga bay, daghang kayong nagbuhay. Shout out kay Kapitan dire, Kapitan na ning forty-nine karon na ka, ka swapping ni yung kapit, kapitan katong longhair, no? Pati kay Master. Ah, uh, Chief Master, ayun na, shout out. Mayo pod, mayo pod na kapitan, mayo pod makisama mga bay. Karon, tanawan ninyo, daghan kay managbuhay. Oh. <laughs> Kung baga, kung sa dagat pa ni siya managbuhay, ah sa dagat, dagat man pud ni. Kung isda pa ni, dahil pa ng isda na dala ng mga barkuha. Ang tawag na managbuhay, sa amo ba managbuhay, pero kay dili man isda ang karga ng barkuha, puro man ang mga pasayro og truck. So, ang ilang trabaho mao na mangnimos sila sa pasayro. Kaluoy po kay ilang kahimtang mga bay. Kita ninyo naay bata dito, oh. Naay mga bata mga bay oh. Ginana kalisod ang ilang trabaho, ila pong kuan diri, pero wa ko kabalo kung kini ba tanan ay badyaw ba ni tanan. Murag tan-aw na ako siguro, murag dili ni badyaw ning uban diri ah. Kay nangutana ko, isa sa mga naa diha karon, sigurado ko naa gina diha karon, wala ko kamay sa tanawong, dili siya badyaw. So ingon siya dili daw badyaw ang mga tao na manglimos diha. Tradisyon kasi sa Badyaw yan mga bay, na pag alam niyo na, ang Badyaw kasi alam niyo na, ang sobrang hirap, no? Kung mahirap tayo, mas mahirap yun sila. Pag may mga barkong dadaong sa Zamboanga, sa Mindanao, Badyaw talaga yan. Kahit sa Cebu, Badyaw. Nanghihingi ang Badyaw. So, parang ang Kristiyano, parang nahawaan na rin siguro sa Badyaw, kaya ganun nangyari. Dahil din yan bay sa, mga bay sa kahirapan ng buhay. Ito pa oh, mayroon pa, may dalang bata. Ah, ang nakakatakot. Nakakatakot, baka mamaya sus. Nakakatakot talaga, no? Pero wala tayong magagawa. Talagang ito yung realidad.
No? It, at ito yung katotohanan na napakadami pa rin Pilipino na katulad ko na naghihirap. Ang masama lang ngayon, walang taong pumisto dyan sa bintana. Ah, ayun. Sa gilid ng barko. Mayroon, mayroon nagtapon. So pailan-ilan na yan sila. Karon, sulayan na atong labay og pila ni atong barya diri ah. Paglabay ta og labay ta, sulayan na to ha. Paglabay ta. Karon, <laughs> tanaw na to mga bay. Wait lang ha. Kini atong barya, pila ra ni? Gamay ra kayo no, pero ato na ilabay dito ah. Labay na to dito. Labay na to eh. Ate! Ate! Wala, wala mo duol sa ako mga bay. Labay na to ni, labay na to ni. Noon, gamay ra ni na barya mga bay, pero ilan ni salumon. Ito! Halika! Dito, dali! Ah, ito eh. Bigyan natin yan kasi may bata mga bay, kawawa. Ito, bigyan natin. Magkano lang to? Pasensyahan nyo na kung magkano lang may bigay ko sa inyo dahil ito na, wala na talaga akong pera. Abalang-abala sila doon kasi siyempre maraming nagtatapon din doon, no? Marami kasing tao. So ngayon, konti lang pasahero. Pag maraming pasahero yan, sigurado yan. Ito! Nako, hubad na si kuya. Hubad na gid siya. Ayan, may antipara pa. Ah, kawawa talaga no? Kawawa talaga sila. Anak mo yan, anak mo! Anak nyo dalawa, anak nyo! Okay. Oh, ito! Baka matamaan ang ulo ah! Baka tatama sa ulo! Ayun. Okay. Sige. Sige, sige. <laughs> Tapon ko na rin itong singkwenta mga bay. Ito pa, mayroon pa. Dahil may bata kang maliit. Oh, ito, singkwenta. Pasensyahan nyo na to. Sige, yun lang. <laughs> Yung iba doon, abalang-abala sila oh. So, pasensya na mga bay, yun lang ang kaya natin kasi wala na rin akong pera, no? At naghihirap din ako ngayon mga, mga bay. Napaka, napakadami kong problema ngayon. Yung airpod ko, balik sa ospital na naman. Ay nako. Ito yung buhay sa mahirap. Okay lang sana kung mayaman tayo.
So yan mga bay, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon, gaano nga po, gaano nga po pala kaimportante itong mga ganitong barko o ano bang benepisyo sa mga pasahero o sa mga trucking na sumasakay dito sa ganitong kalaking barko. So ngayon pag-usapan natin ito mga, mga bay. At unang-una, gusto ko lang malaman nyo, itong barko na to ay nagkakarga na kahit anong pangarga. No, kahit anong equipment yan o kahit anong pangarga dun sa truck na ikakarga dito, tumatanggap po sila. So, itong barko na to ay napakalapad. Unang-una, yan, malapad at mahaba, maraming sakay. At pangalawa mga bay, itong barko na to ay matulin din tumakbo. At saka, mataas siya, mahaba siya. Walang problema sa alon-alon. So ngayon, itong mga barko na L C T, grabe, pasalamatan ko talaga sa lahat ng lahat ng mga barko diyan na mga shipping lines na L C T, M B, eh, M B, L C T, basta mga ganitong barko mga bay. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil sa barko nyo, marami kayong natulungan na mga truckers, na mga owner operator na nagkakarga ng mga malaking pangarga para maikarga dito sa barko nyo. O, di ba? Kasi napakaluwag mga bay, kung kita nyo napakaluwag. Pag malakihang pangarga kasi mga bay, hindi kayang ikarga sa mga ganyang barko, no? So hindi yan may kakarga. Na-experience ko yan nung nasa Newtek ako, sasayad kami dyan pag mga malaking pangarga na. Pero pag ganito ang barko nyo, napakalawak, napakalaki. Di ba? Pag ganito ang sakyan nyo na barko. So, ang L C T mga bay, may L C T dito sa katulad dito, Poseidon, L C T to mga bay. So, mayroon sila dito sa Matnog, to Calbayog, no, Padre Burgos, to Surigao, at mayroon ding Tabuelan to Dumangas, Iloilo, at mayroon ding uh, dito sa tawag nito sa Batangas papuntang Mindoro o Mindoro papuntang Roxas. Alam ko mayroong mga L C T na bumubiyahe dyan. Iwan ko lang ha, sa Roxas, hindi lang ako sure. Pero dito siguro sa Batangas papuntang Mindoro, alam kong mayroong L C T dyan na bumibiyahe. So, napaka convenient sa aming mga trucker talaga na may mga barko na katulad nito, 'di ba? Napakalaki. Kasi paano na lang kung walang mga barko na ganito ang disenyo, tapos may mga karga kaming napakalaking mga pangarga na hindi magkasya sa mga ganyang barko na parang cruise ship uh, style, saan namin yun eh kakarga? Mahirapan yung transporting sa mga ganong uh, equipment, 'di ba? Pero dahil may barko na ganito, ito, ayan, ayan, Walang mahirap kasi open siya, mataas yung arko, walang kaproblema-problema, malaki yung bunganga ng barko, walang kaproblema-problema. So saan pa ba kayo sumakay mga bay? O, di ba? Dito na tayo sa barko na subok na subok na at kayang magkarga na kahit anong equipment o kayang lumaban sa mga malaking alon. So itong barko na to, recommended ko to sa inyo. Ayun lamang mga bay. Sana wag tayong magsawa sumakay sa mga ganitong barko na bumabiyahe dito sa Matnog papuntang uh, Maginoo, tapos Padre Burgos papuntang Surigao at Ormoc papuntang Cebu. So recommended ko sa inyo to. Napakalaking barko na to, di ba? Kita nyo naman, di ba? Napakalaking barko na to. So yun lang. Maraming salamat sa suporta nyo mga bay.